Ngayon naman ay magluluto naman ako ng sinigang na ulo ng salmon. Ang mura lang ng pagkakabili ko nito sa Dali, 134 lang ang kilo. Una, ililinisin lang muna natin ng ulo ng salmon. Tanggalin natin ang hasang at ang ngipin nito para hindi na makasagabal sa ating pagkain. Nag-prepare ako ng kamatis, sibuyas, bawang, at luya. At pati na rin kangkong. Ngayon, igisa na natin ng luya, bawang, sibuyas, at kamatis. Lagyan na natin to ng patis habang ito ay ginigisa. Pagkatapos nito ay lagyan natin ng tatlong mangkok na tubig. At pagkakulo nito, ilagay na natin ang salmon head. Pagkakulo nito, ilagay na natin na pangpaasim, sinigang mix. Lagyan na rin natin ng pampalasa at kangkong. Lagyan na rin natin ng sili. At eto na ang napakasarap na sinigang na salmon head. Thank you so much for watching.